Ito na mo na maratda guys.
Tatay kasta.
Ne. Pwede na talaga siyang harvestin. Wow! Kumukulo-kulo pa ang ating monggo.
So what's up mga ka-dragon? Ayan, for today's vlog, pupunta po kami sa farm ng aming pinsan dito sa Monte Claro. Bibili lang po kami ng ano, pangtanim na punla. At saka ano na rin, itutour din po namin kayo dun sa kanyang sili farm.
Silihan at ampalayahan.
Ayan. Let's go guys!
Hindi na ano dahil
La, kadaming bunga. Ang kasarap. La, yung minayday mo kuya, eh, yung pinost mo, ito ba yun?
Ayun, yun o. Yan.
Oo,
Dami. Ala, kita man eh.
Nabawasan ko pa ng bunga yan.
Kaya nga, oh, kahaba pa po na yan.
La, kaba yan, Ji.
Anong variety ito? Kaya nga, oh.
isang
Gasayad na eh.
Kaya nga.
kilo na ang isang ano dito.
Ayun o.
Kadami dito, oh.
Oo, kadami ito.
Dito ka sa kabila. Yeah.
La, namarat. La kayo, kaganda.
Sa atin, lima-limang bunga lang. Bakit kaya?
Di ba na ano, ganun-ganun pa siya, oh,
<laughs>
Kilo-kilo pa.
nagkilo-kilo.
Kulang sa abono yun pag gano'n.
Ang ganda guys, oh.
Pulyarin niya rin sa kung maaaring weekday kayo magpulya.
Ang galing talaga ni Kuya Jing mag ano eh. Magtanim.
Tuwing umaga. Ay, paghapon.
Si DC kasi hindi marunong. Puro dilig. Parang ano to na, parang bonsai siya, no?
Pag nadiligan ay tapos.
Hindi siya yung ganun ka, oh, mababa pa.
Baba pa lang bumubunga na.
Hindi katulad
Wala, oh.
Pero pag ngayon tag-ulan, taas yan.
nung nagkataas na rin.
Sawaan ka dito, oh.
Parang kahit isang line lang, mapuno mo na yung plastic na yun.
Kaya nga, isang puno nga kamo.
Kaya nga. Santi pasag, tayo! <laughs>
Guys, tignan nyo naman yung sili na yan, oh.
Grabe, talagang expert na yung tagatanim dito, yung may-ari.
Grabe.
Nagtatrabaho ba naman sa
Sabi, <laughs>
Oo. Expert na expert na si Kuya Jing na.
inaral na mabuti.
Ito na mo, namarat na guys.
Tatay kasta.
Ne.
Bakit yung sa amin guys, ang kakawang?
Sapayaw.
<laughs> Kakawang pa eh.
Kaya nga.
Yung tanim ni JJ, ang kikilo.
Ganito lang guys sabi daw. <laughs> Pag ganito na pwede nang pitasin.
Kaya,
Hindi man lang makatagal eh. Ipaksiwin na agad ni JJ.
Sabi niya, ala ito oh, pasarap ko. Sige, pitas.
pang ano na kaagad yun, pang gulay na.
Kaya nga.
Hindi, pang gamit lang naman kasi yung sa amin. Ito kasi pang ano talaga siya, pang benta.
Pambenta.
Tsaka magaling talaga yung nag-aalaga. Marunong.
Marunong to. At ito, oh, ito, kulaki.
Ayun ba ang kaya?
Ano ba to?
Ayun ang kataba.
Nakakataba.
Ay, din talaga.
Marami sa side din, oh.
Sili. Ayun po, oh, kadami na naman yun, oh.
Sila.
Ayun, oh, kadami, oh.
Bulutin ko kaya isang puno.
Baka nate, baka abutin tayo ng ulan.
Ay, gaulan na, oh.
Ayan mga ka-dragon, bale si Kuya Jing, bigyan niya rin daw kami ng pangsigang. Binigyan niya na kami ng pangtanim, bigyan niya pa kami ng
Isang variety, oh.
May free
Maganda yung
pangsigang.
pang
Ay, oo.
texture niya.
ano,
Mag-green siya.
Kaso, hindi siya ganun kapinto.
Ay, mag-green siya.
Ito nga yung, ay, ito yung na ano talaga sa palengke na.
Ito yung ano.
Ay, yung pang restaurant.
Parang, pero marami na rin bunga doon.
<laughs> Restaurant.
Oo, kaya may naambungan niya.
Ay, magkaiba. Anong tawag dito, kuya, sa mga pusyaw?
dapat kainin yung sili.
Ah, yan yung ano, Django F1 yan.
Jumbo
Tapos ito yung
Jumbo F1.
F1.
lightsaber ito.
Jumbo F1 tayo.
Magkaiba siya ng variety.
Django.
Siguro hindi.
Ay, Jumbo, kala ko Jumbo hotdog.
Django, hindi Jumbo.
Django.
<laughs>
Grabe ka naman, De.
Pero mas maanghang tong mapusyaw, kuya.
Hotdog talaga.
Parehas lang?
Ay, parehas lang daw.
Paano kayo?
Tara.
Ang kuha ka na.
Kaya kunin niyo na yung makapal ang bunga na yun.
Uy, hindi, sayang.
Ano, hindi. Sayang.
Ha?
Sayang ma, sayang.
Hindi ah. Magulang na yun.
Pang may...
Kukunin din, tatanggalin din talaga yun.
O, kunin mo daw, te.
Sayang daw, baka makita na natin sa video ni Kuya Jing, nasa baba na naman. Ay, sayang.
Dito daw tayo sa, ano, mapuskol.
Kahit dito na lang kami magkuha.
Kasi matured na siya. Pwede na talaga siyang harvestin.
Relax lang, Di. <laughs> Na-hyper ka na naman.
Pangsigang lang man yan, di kahit konti lang kunin niyo.
Wala, kalalaki.
Parang gusto kong i-dynamite eh.
Kalalaki isa. Dagdagan mo, ibenta natin kati Jonah. <laughs>
<coughs> Sa Maynila, 5 piso isa na yan.
Oo eh. Kamahal-mahal doon talaga eh. Ba't ganun?
Kaya nga, dapat doon siya, dapat magkon, no? Tinda. Dalhan mo si Kuan, padala mo kalata ere.
Nakaikat dan.
Kaawid din ay.
Kailan?
Kaninang madaling araw.
Taypay. Balikan.
Tapos diretso na yun sila sa Hong Kong? Ay, Hong Kong.
Mamayang gabi pa.
Ah, pala.
Mag-uwi pa sila sa, ano, Limpos.
Ate, oh.
Sakto pang sigang yung kano, dami.
No, kung ganito lang sana, no, kasarap.
Ikon nga rin natin to.
Yung mga tinatanim kasi namin, guys, pang ano lang namin.
Ano kayang variety yung sa atin, no? <laughs>
Hindi mo yung
<laughs> Variety, kilo-kilo.
Kilo-kilo variety.
tama na to, kadami na.
Alam, madami na yun, kuya.
Ah,
Okay na to. Buti hindi namin kasama si Tita Paseng.
Kailan ka mag-harvest, kuya, ay?
Baka Friday.
kung hindi nabunot lahat kuya yung kan mo sa luyot.
Ah, Friday.
Okay na to, Ting.
Ha?
Okay na yan, kuya.
Dami na ito.
Yan na yan.
I-adobo namin.
Anghang yan eh.
<laughs>
Uy guys, hindi namin to hininga, kusang binigay.
Thank you very much.
<laughs> Kasi yung iba nagko-comment, hingi daw kami ng hingi.
Baka. Oo, oh, pag saya.
<laughs> Oo pala, ito oh, may tali siya oh. Dapat pala nilalagyan din natin ng ganyan.
Oo. Pag yung konti lang siya,
May tali ba tayo mamaya?
Nagimas uggutan na eh.
pwede siyang isa-isa.
No?
Kaya nga, sarap sa pandat.
Pero pag yung isang link,
Sarap naman sa tinula.
Kasarap to sa may tinula, oh, yung dahon niya.
Yung dahon.
sabi lang.
Dami pang saluyot guys, oh. Di ba? Kompleto Ricados na dito.
Nandito na ang lahat. Saluyot, ang garaywara.
Ayan, pauwi na rin kami kasi ayan ang ulan. Itanim natin siya mamaya or bukas.
Tapos, ang kalaban pa dito yan yung mga Korean. You know?
Ay, yung kulyat na insekto.
Oo, nakakainis yan. Kaya ubos yung dahon.
So guys, ano dapat i-spray?
Ano kaya ang pang-spray dyan na parang ganun?
Tapos, ano lang, tapos lagyan mo ng ano, ng tira dan, taktakan. May taktakan ng tira dan.
Parang doon sa dati.
Oo.
Meron naman tayong balikan.
May content na naman tayo.
Last ko na naman yun.
Sili? 50 ata. Di ba nga, anong kailan yung isang lang yun eh. Yung huling harvest namin, dito yung dito.
Ayun guys, bigyan din daw kami ni Kuya Jing ng isang tray na sili. Gusto naming bayaran kaya lang ayaw niya. Bigay niya lang daw. Palitan na lang namin ng dragon fruit. <laughs>
Hanapin pa talaga. Kasi you know,
Ano yan?
Sino?
Ah, pipino.
Yung isa-isa nyo talaga. Mataga ni Kuya naman eh. Lalo di pag yung ano na, yung kaliliit.
Sili.
Oo, yung sili eh,
Pati sili.
pinakamahirap, ano, sili at
mahirap.
Oo.
kamatis.
Kaliliit.
Si Anet dun eh.
Punla, talong.
Si Anet daw doon, si Anet.
Kaliliit.
Kasakit sa mata.
Si Anit ang taga, ano niyan. Yung mga bata sila Gia.
Oo. Oo, at bagay ano lang naman yun eh. Madali lang. Yan guys, ituturo naman tayo dun sa kanyang ampalayahan. Bali yung may-ari ay pamangkin namin.
Kaya naka-take out.
Oo, kaya may take out kami ng sili.
Kaya nakatay ka <laughs>
Yan, punta tayo sa kanilang ampalayahan. Kalusog ng talong nila, oh. Ah, bilog.
Si Edmar pala dito eh.
Ay. Kalusog, oh, di.
Kaya tanim mo yan?
Oo.
Bilog daw yan. Padan lang.
Doon daw oh, sa may ampalayahan.
Ampalaya to, guys.
Tataba.
May ano talaga siya, oh, greenhouse.
Oo. Kaya
Puro ampalaya to, kuya.
ha?
Puro ampalaya.
Sili.
Ay, sili to.
Sili pa rin. Ito ko na sila punla, galing na ng tangan dito. Yung basit na
Patula. Liliman.
So, ampalaya yan?
Hindi, patula.
Ay, pat ito?
Lang.
Ay, yung buto niya, oh.
Patula yan.
Buto na. Yung iba hindi nagtuloy.
Banatan.
Diyan na guys ng ano, oh,
Kunti lang.
Hmm?
ampalaya nila.
At kunti lang.
Kahit lima lang kuya.
Baka itanim mo pa eh.
Ay, ano bang gusto niya? Dito na kayo kumuha pala.
At ano?
Kahit kuha ka lang ng lima. Ano? Pwede rin pala ipunlain, no?
Basta.
<clears throat>
Hindi, hindi sana eh. Kaya ano?
Ano na yun? Wala pa nang ilalaki.
Pero kahit yung ibang portion doon mababa, yung isang marami.
Ang ganda ng pagkaka-prepare nila ng ano,
Sabi mo ng palaya.
taniman. Ampalaya.
Mas maganda yan pag marami na. Ay, tatanim na sila.
Wala, karami man!
Yung kung saan kung ito.
Ah. Kadami yan, ate.
Parehas lang ito. Ayan ba yan o ito? Binuhat na ng lalaki? Ay, wala eh.
Ito! Ito na pala to.
Hindi na sa akin.
Ito ang pala yung balat.
Oo.
Ito, ito trabahuin mo to.
Magaling po yung punta namin.
Paano ba istro ba yung bata?
Ganito na sa banana twine.
Ay, na ganito na talaga siya.
O, nakarolyo yan siya.
Nakarol na.
Parang liting.
Liting din siya.
Matibay kasi
Na itim.
Oo.
gusto ako kasi nga.
Kaluwang to, oh. Yung mahaba to, kuya? Yung mahaba na ampalaya?
Hindi siya ganun kahaba kasi yung una kong tanim ng mistisa, mahina ang bunga niya. Ito naman, matingkad ang kulay niya na medyo maiksi.
Ah.
Pero mas marami siya bumunga.
Hmm.
Ito naman distance niya, ang hinabol naman yung area, kaya pinasimple na namin ng konti. Kaya mas ano lang kami, pruning lang ng pruning.
Galing.
Paano nga, hindi ka nagtanim ng talong?
Ha?
Paano ka nagtanim?
Hindi muna.
Kaya ang aso.
Pag nilipat tanim niyo, huwag niyong diligan.
Ay, wag diligan, kuya.
Hindi, halimbawa, kukunin niyo yung ano, huwag niyo muna siyang diligan para hindi maano yung ano kasi baka hindi pa puno ano ng ugat.
Sa atin nabasa agad. <laughs> Nung nagtanim kami, nabasa agad ng ulan.
Mabasa naman na yan eh. Dami na to. Thank you.
Parang nagbili rin ng isang tanim.
100, mga ano yan, 100 na po.
O, diba guys, meron na tayo.
Pag binili mo yan, 300 mahigit.
Oo, 250.
Ayun, nasa 300.
250. Something.
Thank you, kuya.
Okay.
Thank you, Kuya Jeng.
<laughs> Ayaw mo man pabayaran.
Hindi na. Madali lang wala.
O, diba?
Hindi na tayo, ano, may pang...
Oh, J, oh. Ay, di. <laughs> Ginalo ko lang kita. <laughs>
Ayan yung nabibili na yung kwan. Magkano ang per kilo ng ganyan?
Ang bigay niya sa iba, 20, pero pag akong bumili, 17, discounted.
Sabihin po namin pinabili po ni Kuya Jing. <laughs> Joke lang.
Oo eh, pwede naman na. Ilutusan po kami dito magbili. Kami nga Rodeng.
Thank you po, Kuya Jing.
Ano na kami, Jeng.
Sige, ingat.
Thank you ah, thank you. Bigyan ka na lang namin pag ano,
Oo, sige.
Pag nagbunga.
nagbunga.
Hindi na lang ako dyan sa inyo.
<laughs>
Oh, yung pala yan nyo.
Pag nagkulang ka ng ano, ano nandun?
Ala, andun na.
Ayan sila kuya.
Ha?
Thank you kuya.
<clears throat> Palitan namin ng dragon fruit.
Sabihin mo natin pag bigyan na lang kita ng ano, ng
Ay,
Oo. Gusto ko yung naka, ano na, na shape na siya.
tinuladang dragon fruit. Yan. Oo, deliver namin sa'yo.
Na-shake.
deliver namin sa Kuya Jing.
Isang tray din kasi isang tray din to. Di isang tray din ibigay namin. Ayun mga ka-dragon, nandito na tayo sa ating farm. Pasyal-pasyal ulit tayo. Kamustahin natin yung ating mga tanim. Yung tanim kong cubitaw guys, ipapakita ko sa inyo. Ayan naman ka-dragon ang ating sitaw na turo. Diba? Yun.
Bagte. Pag nag-spray sila dyan ng ibang damo ng palay, patay na.
Yan, namiss namin dito sa bukid. Ito na yung binigay sa atin na sili ni Kuya Jing. Ida-dynamite natin yan. Oo, di ba? Pang dynamite talaga tong ganito eh, oh. Tapos may nakita kami sa tindahan na ano, ang ganda ng ampalaya. So, naisip namin magmunggo ngayon. Dahil tag-ulan, masarap ang munggo. Tapos, sagpawan natin ang ampalaya. Ay, ng tinapa. Ito naman guys yung aking tanim na kamote. Yan. May mga talbos-talbos na yung iba. Ito naman yung ating sitaw. Nahaba. Ito naman guys yung ating ampalaya. Oh. Tabi na lang din namin dito yung ano, ampalaya na binigay sa amin ni Kuya Jing. Ito naman mga ka-dragon yung ating ano to, patola.
So, ayan mga ka-dragon. Ayan, nandito na tayo ngayon sa farm.
Wala na kami sa USA.
Lulutuin na natin yung ating nakuhang, nahinging sili. Gagawin natin siyang dynamite. Bali, ito ang kanyang ingredients, ham, tsaka cheese. With tinapa. Hindi, pang ano to, pang munggo. Magmumunggo kami ngayon.
May sa ata.
Tanggalin natin yung buto para hindi siya ano.
Hindi masyadong manghang.
Pwede man
Sarap to, ante. Hindi pa to siya, hindi pa yung sobrang anghang.
yung maliit, yung hindi pa manghang.
Kasi ano, bagong bunga.
May mga baon silang kung ano. Ano yan?
Pasas.
Binigay ni Sir Willie.
Thank you, Sir Willie.
Thank you kay Sir Willie.
Thank you kay Sir Willie.
Ayun mga ka-dragon, maghimay-himay na tayo ng dahon ng ampalaya. Masarap sa munggo.
Sarap baka.
Biglaan lang yung ampalaya ay pa na yan, munggo na yan.
Nakita lang namin sa ano tindahan. Ah, masarap na ano, magbili tayo.
Kumata nga mama no malo, balato nga mama.
Mas gusto ko yung ganyan ginalagang ginakuha mo sa kahoy na.
Ako din. Yung nilaga mong, kahit si mama, mas gusto niya yung gano'n yung
Kasi sausaw mo sa bagoong na may kuan, kamate.
Oo.
ilaga niyang ganto kaysa yung nahimay na.
Itip ko, oo.
Parang hindi na masarap yung gano'n.
Mas feel na feel niya magkain yung, oo, yung magkain siya ganunin niya pa.
<laughs> Oo.
Mas gustong gusto niya yun. Ako din, mas gusto ko yun kaysa yung nahimay mo na siya. Namiss na kaagad namin si Sir Willie. Magbalik kami bukas.
Sir Willie, balik na kami dyan.
Malapit lang kasi sa kanya, San Jose lang eh.
Namiss namin yung ano.
Namimiss ko naman doon.
Namiss mo magbakyum.
Namiss niya rin daw doon.
Ah.
Agkukulay ka nga, kaya hindi ka makasigarilyo. Namiss ma.
<laughs> Si Ligaya, hindi nakasigarilyo.
Gina-challenge ko sila guys. Sabi ko, gagayahin namin si Sir Willie 1 week. Puro more on gulay, walang rice.
Ah, kukutil tao na.
Ah, wala. Hindi mo kami makausap.
Ayaw nila.
Ha?
<laughs>
Hindi ko kaya.
Hindi mo makausap.
Sabi nila, oh, kung daw, kukutal na raw sila.
Agtagargar ang aming ngalasag.
Manginginig na daw ang kanilang kalamanan.
Sanay na eh.
Oo, pag nasanay ka na na maraming kinakain.
Kung niligaya nagpapangkan. Oh, wala pa akong sigarilyo.
Dito sa bukid, di ko.
Sabi niya, ako mayroon na. Alangan magdala ka ng sigarilyo, makasigarilyo ka nga rin doon. Hindi ka amoy sigarilyo sa loob.
Pero hindi mo kinaya, ante, hindi ka nagsigarilyo.
Tulog ang katutulog mo ilat.
Kinaya na.
<laughs>
Dapat ayun ang kwan mo, ante na lang. Okay
Ayaw mo
Nung nagkita niya tayo
lang yung gano'n.
pa yon, inaantok ka
ay, sigarilyo na
Hindi yung kwan.
lang eh.
kayo. Doon daw sa may kahoy na ni Dana, tangkami.
Antok antok na antok ako eh, hindi ako nakasigarilyo.
Kada sila nagsigarilyo.
Si Auntie Ligaya.
Ilang araw.
O kaya mo man pala, ante.
Ay, hindi kaya.
Yan nga lang ang kwan niya.
Adi nga makatutulog ako ilat ta.
Balaw.
Guys, maggisa-gisa na tayo ang ating pananghalian. Diba? Ang dami nating talbos. Sarap. Okay guys, ilagay na natin yung ating talbos ng ampalaya. Oh my goodness, ang sarap. O, diba? Ginisang talbos ng ampalaya na may konting munggo. Sarap yan. Wow, kumukulo-kulo pa ang ating munggo.
Ang galing kumukulo.
Sarap. Wow, sarap ng ating dynamite. Dynamite, dynamite. Thank you, Kuya Jing, sa palibreng sili.
Palitan daw natin to ng dragon fruit shake.
Gusto niya talaga yung naka-shake tayo.
Minsan lang mag-order.
O, ni Boss Jing yan. Ni Don Jing, Don Jing. Baka tudtudo manan. Dilim na naman, oh. Ayan guys, nagdala na kami ng net pang sigurado. Baka mag-ulan ng malakas, mag-ambi na naman dito sa kubo.
Mukha naman kami ko.
Ikabit natin dito sa gilid.
Bigli natin.
Pang sigurado.
Hindi na.
Hindi na.
Okay na.
Dito ko na itali.
Gin ng ulan.
Ready.
Dakit na tibas.
Dito kaya tayo magkain, oh. Parang mahangin.
Manganan! Kain po. Dito naman tayo magkain sa may papag.
At mahangin dito.
Agawan natin ng tita sa
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Magaan po na itong lakas sa paglilingkod sa inyo. Hinihiling po namin lahat sa inyo ng Kristo.
Amen.
Amen.
Kain
Kain tayo mga
Kain tayo mga
tayo mga
Kain tayo mga ka-dragon.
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 Ayan, na-miss kong kumain dito sa aming kubo.
Ay, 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 ay.
Ano, kagasang aya. Wala pa nga.
Rename.
Next. Crunchy ah.
Ewan ko lang kung kaya ko yan.
Kaya? Angang?
Hindi pa masyado. Nagtapon lang, te. Kakain ka rin pala ng kanante, dahon?
Tinapa. Siyempre baga.
Nay!
Nuts for the first time!
No choice siya.
Hindi ah. Nagkakain ako.
Kumakain ka palang dahon eh. Good job ka ngayon ha for today's episode.
Yeah.
Saan na yung tinapa natin?
Sarap ka.
Galit na niya. Yan, hindi kami
Sarap.
ulan, oh.
Sarap, Je.
Sarap.
Oo, nung ham.
Pen.
Sarap.
Na, naggasak.
Sarap mo ng pagkaanghang niya.
Pit pa lang to. Sarap nga.
Ako nga.
Ayun ang
Nagamo, ay na. Ano daw? Naghanap ko ito. Mainit. Oh. Kung hindi ako nagkakain ng laprong ng ganito,
Prito lang gusto mo.
Nakapunta na tayo guys kay Sir Willie. Sana sa susunod naman si kay Sir Gayem or kay Sir Anonymous Subscriber. Sana ma-meet din namin sila sa personal. Siyempre lahat kayo mga ka-dragon, gusto naming ma-meet sa personal. Si Ate Loida, si Ka Rolanda, ano pa ba? Si Manong Junior.
Si Manang Evelyn.
Sir Romy.
Ayan.
Si Tito Romy at si Tita Cathy.
Si Manang Merly. Merly's Kitchen.
Kala ko yung
Yan yung ating mga ano talaga solid.
Namiss namin ang ano, talbos-talbos.
metal.
Halos di mo na makita ang munggo eh. Puro talbos.
nung oras na
Yeah.
at malala ang ulan.
Sarap.
Sarap ng dynamite.
Crunchy. Tapos nandito pa tayo sa bukid.
Tapos umuulan-ulan.
Tapos umuulan. Nako.
Pwera kidlat, kulog.
Ano sa banggi?
Binilinan pa naman ako ni Kuya Joey ng ano, Kanyugan Morong Rizal. Si Kuya Joey yan, sabi niya ano daw, dapat
Trapal.
hindi, may yero daw yung bubong natin kasi pag kumidlat at walang ganito, diretso talaga sa atin yung ano, hindi katulad ng may bubong eh, hindi.
Di mas nakakatakot ang yero, dati na metal.
Hindi.
Lalo na kung bago na. Ano? Ano?
Ay, yung tricycle driver?
Kasi kahit naman may yero yan, kung magtagos at magtagos yan.
Hindi, yung pinagparkingan natin ng ano.
Ah.
Sulit din natin siya. Lagi rin nanonood yun. Pag nakita niya nga ako eh. Oh, yan si ano. <laughs>
Si Madonna.
Tawag na nga sa akin guys sa Kanyugan ni ano na Madonna. Diyos ko po. Sabi ko, wag naman eh, mas kaganda-ganda ng pangalan ko eh. Palitan niyo ng Madonna.
Nakadalawa na ako ang tipasing. Ikaw hindi pa nababawasan.
Nabawasan ko na nga.
Ay, yung kahinaan ng tipasing maanghang.
Pero wag mong pilitin kung hindi kaya.
Kaya man.
Kaya.
Kaya.
Pero balda.
Kaya pero iyak.
Nalagay ko sa kanin.
Sarap mo.
At least anti paseng, ginatry niya talaga. Parang kaso pag ganitong nag-ulan, parang kalungkot-lungkot ba?
Parang hindi ka makalabas. Doon ka lang.
Hindi, yung kuwan niya, yung ambience niya, parang makakalungkot.
Ambience.
Puro pan talaga. Dahon ng kinuha.
Aha. Oh, yung aso ah.
Hindi nga ako hindi ako.
Kaya nga ilaglag ko sana yung doon yung aso. Ay, nagmali.
Ano?
Nagkamali ako ng dampot.
Bakit?
Hindi kaya. Sobrang anghang itong nakuha ko ng pangalawa. Nag-aapoy na yung bunganga ko.
Ano masarap? Ayaw mo no, may naglabas ng apoy.
Mga dragon kayo, di ba? Dapat kaya nyo yan.
Hmm. Yung iba nga, ginapapak pa talaga yan, ang sili. Yung pula,
Pangatlo ko na to. Ayoko na.
habang crunchy pa. Mamaya kasi pag malambot na yan, hindi na masarap.
Ay, thank you Lord for the ano, tikab. For the tikab.
Ito ng dakil.
Sa bahay nga kung tinatira.
Ito hindi masyado maanghang.
Ito maliit.
Malit lang yung pinili ko, kanghang.
Ito.
Pero,
Maliit.
ayoko na. Ayoko ng sili.
Dayo de.
Dito, isa-isa lang oh. Tay?
Ito naman yung tanim ni Gigi ng okra.
And mga ka-dragon, ito na yung ating ampalaya. Yung binigay ni Kuya Jing. Tinanim na namin. Tapos may mga tumubong saluyot dito, oh.
Na!